Hey guys, what's up? It's me again, Mang Goryo, and welcome back to my channel. At nasa S M po tayo. Kasama ko si Manong at si Inay. Hi ka, Inay.
Hi. Sino sila?
<laughs> Sa vlog ko po.
Ah.
So guys, first time namin ni Manong ulit sa S M. Lalo na ako, after two years. So nandito kami para mag-shop na kung ano pa mga kailangan sa bahay. Kasama ko kayo sa aming pag-shop. Ready ka na, King? <laughs> Ay, ayun na naman po siya.
Ready na.
<laughs> Wala naman siya ibang sinasabi. At si Inay, kasama namin, naka-wheelchair na para mas mabilis kami makapunta sa mga dapat namin punta at mga dapat namin bilhin.
Saan muna tayo?
Kami pumunta ng S M. Bali, nasa S M Lipa nga pala kami. Medyo mas malaki ito sa S M Batangas, di ba?
Ayun, okay.
Si Manong, turo ng turo. Ayun, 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 ayun pagkain. <laughs> Piling ko gutom na naman si Manong. So ayun guys, nandito kami sa loob ng S M Department Store. Ito na mga napamili namin. <laughs> Well, karamihan mga kailangan gamit sa bahay, especially ito, oh, di namin nakapagdala si Manong ng ganito. Di ba nga, di mga for mga ele- electronic at gadgets namin ay ito yung saksakan galing sa Dubai. At yung mga appliances din naman sa bahay. So ito talaga yung ginamit namin. Bumili rin kami nito guys, oh. Kasi maraming lamok. Hindi lamok, mga kung ano-anong insekto dun sa bahay. Mga nakasale siya guys actually kasi maraming tao. Pero may additional ten percent pa nga daw pag umabot ka ng cut-off na seven P M. Pero I think hindi na aabot. Ito guys, mga hanger. Siyempre, why? Ay, oo yan. I need glass cleaner para sa mga window. Ano po yung nakasale, ate? Sponge mop.
Tuyo sa C R or sa garahe.
Oo. Mm.
Punch na.
Napapahaba rin to. Apparently guys, nakasale dito sa S M. Tapos kailangan pumila before seven. Tsaka kailangan pumila para makakuha ka pa ng additional ten percent. Although yung iba naka ten, tapos plus additional ten. I mean naka twenty, so plus additional ten. Kaya yun, pipila na ako. Medyo maiksi nga lang dito yung pila kasi naka-priority ako. Since may kasama kami, kasama namin si Inay. So ayun guys, nasa counter na kami, nagbabayad na kami ni Manong. Maglalaro po kami ng If the Price is Right.
Kung sino tama ang nag, kung sino tama yung hula, siya magbabayad.
Hulaan. <laughs> So, ikaw, ilan hula mo dali?
Mga ano na to, mga nasa twenty na yan.
Ilan hula mo? twenty?
Oo.
twenty K.
Oo.
Uh, ako, fifteen K. <laughs> Sige, let's see. Woo! twenty K daw kay Manong, sa akin fifteen K. Let's see kung tama. Kung sino tama. Woo! Ah, <laughs> yes.
O A naman pala.
<laughs> Oh, di ba discounted pa guys? It's only eleven thousand seven hundred ninety-six pesos and twenty-seven centavos. Yes! <laughs> Si Manong magbabayad. <laughs> Sorry, talo si Manong. Hi ka kuya.
Nasa T V ka na pare bukas, kaway-kaway pa.
<laughs> <laughs> Yan, hi kayo kuya. <laughs> Yan, ang mga gwapo at mababait na <laughs> ano, stores assistant S M Home.
S M Home po muna. S M Home lang ng Lipa.
Thank you.
Hi po kay Mang Goryo. Hi kay Mang Goryo.
<laughs>
Shout out. Pa-shout out kay Mang Goryo.
Shout out sa mga kuya. <laughs> Ayun guys, nakapag-grocery na kami at nahatid ko na rin sa car yung mga napamili namin at si Manong bumibili ng mga kailangan niya dun sa C C T V na ikakabit. Ngayon nandito kami sa Don Juan's at kami ay kakain and kasama ko si Inay. Ito yung mga pagkain. Budol-budol pala dito, Inay. <laughs> Pero maramihan po yan, five to six persons. First time ko kumain dito sa Don Juan. Budol, ihaw-ihaw at iba pa. Dito sa S M Lipa, Batangas. Ang cute ng mga waiter, oh, tingnan mo, may talaga may paano sila. May pasombrero. Pwede na umorder, kuya. Isa pong tortang talong, isa pong sinigang na baboy, tapos isa rin pong sizzling sisig. Ah, tatlo lang po.
Plain Java girl.
Ah, plain lang ho. Okay, sige, thank you. Ayan guys, oh, yung placemat nila, parang comics. Ang pagpapatuloy ng Don Juan Adventures.
Flooring na lang, flooring.
Ang saya. Guys, I had some ripe mango shake. <laughs> Ano, Nay? Kamusta po? Masarap?
Okay na okay.
<laughs> So, ayan na guys, ang sinigang na. Kin ko naman si Inay.
Ari, ari, oh, ito.
At ito yung gusto ni Manong na tortang talong. <laughs> Okay, and the rice. Atin nga titikman ang sinigang na baboy. Mmm. Ang asim, masarap. Sarap, Inay. <laughs> Manong kukuha. Ang daming baboy guys, oh. Tapos mga gulay, may sitaw, may okra, may kangkong, at yung sisig. Yes, salamat po. Oh. Gagawa tayo ng sausawan guys. The sili, calamansi juice. Ito na yun guys. Toyo. Ito na yun guys. Mmm, sarap. Maanghang. Ala, ala, ala. Hala, ginamit ko nga pala ito sa, sa labuyo. Maanghang yung kutsara. Yung baboy guys, oh. Ito naman torta guys. Torta. Mmm. Pero syempre, tangan ni Queen Dudong I C, rice is life. Mmm. Ooh, so yun? Taba kong taba.
Mainit! <laughs> Nang ayos na rin pala ako. Kay Manong talaga yung ripe mango shake. Ayan na naman si Manong. Food trip din na naman. At si Inay. O, oh, di ba? Sarap na sarap. Kain na na. How's the food? Good. Good. Sarap. <laughs> So ayan guys, tapos na kami mag-dinner at dumaan din ako ng Watson na mabilisan kasi pasara na rin. May mga biniling essential lang. At ayan si Inay, nakakaloka. May biniling candy. <laughs> Pasara na rin kasi yung mall guys. It's only nine. Maaga pa na talaga dito nagsasara yung mga mall, no? Nakalimutan ko. Ngayon, papunta kami sa parking para makauwi. Try natin to guys, mga, mga kakanin. Wow! Happy! <laughs> Oh, oh my gosh! Sarap, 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 sarap. O, diba si Manong biglang napa-order lahat. So, order kami dito nitong mga puto bongbong. Eee, sarap! Sabi, parang Pasko na. Pasko feels. At yan nga po ang magiging dessert namin. <laughs> Kala ko tapos na yung vlog, hindi pa pala. Kasi bigla kami may nakita dito mga puto bongbong guys. Inay, kakain po tayong puto bongbong. Okay sa'yo?
Oo, masarap yan.
<laughs>
Eh, sa Batangas yan eh, ano.
Opo. For orders guys.
Sa ano lang, sa simbahan lang.
Ayan. Approve. So hindi ko muna tatapusin yung vlog. Titikman natin yan pag uwi ng bahay para ma-review natin kung masarap nga ba talaga ang Ka Estangs Puto Bongbong. Ayan, let's go. Uwi na tayo. Excited na akong kainin yan. Tara! Hey guys, so nakauwi na kami dito sa bahay. Eto na, titikman na natin. Bili natin sa Ka Estangs stall or booth doon sa S M Lipa. Eto yung extra special guys. Tingnan mo oh. Pack. Extra special. Ito naman yung puto bumbong special with cheese at lahat may niyog, ganyan. At itong isa, ito yung ordinary, parang ganun. Para sa akin, tikman na natin itong extra special agad-agad na kasi lahat nandito na. Ayan. Buti naabutan pa namin guys kasi paubos na talaga sila. Wow! Ayan, oh. Mmm! Ang sarap. Sarap, sarap, sarap. At ito naman yung special. Cheese lang at walang leche flan. Mmm. Harap. Hanggang dito na yung vlog na to. Maraming maraming salamat sa, pag, sa panonood ng vlog na to. Pagsama sa amin sa pamimili ng mga gamit, pag food trip namin sa Don Juan. Nakaabot ko sa parte ng vlog na to. Maraming maraming salamat sa panonood. Always remember, be kind and be awesome. See you next time. Bye!